Bumisita si Pangulong Bongbong Marcos sa baluarte ng mga Duterte sa Davao City upang daluhan ang ilang aktibidad. At hindi katulad ng ibang local chief executives, mapapansin na hindi sumipot ang alkalde ng lungsod na si Baste Duterte na kamakailan ay nagpakawala ng tirada laban sa Pangulo. May report si Aileen Taliping.
Sa gitna ng alitan ng mga Marcos at Duterte, bumisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa baluarte ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City. Pinangunahan ng Pangulo ang inaugurasyon ng Davao City Bulk Water Supply Project kaninang umaga. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ng Pangulo na kailangang masigurong may sapat na supply ng tubig sa bansa dahil na rin sa nakaambang krisis na dulot ng El Niño phenomenon. Kapag nagkaproblema sa supply ng tubig, sinabi ng presidente na magdudulot ito ng pagbagsak ng kalidad ng pamumuhay, maapektuhan ang mga aktibidad pang-ekonomiya at kaayusan.
It is for this reason that I continually stress the urgency of improving water security and directed agencies concerned to expedite the completion of all water projects across the country. Any disruption to the water supply, such as the one posed by the El Niño phenomenon, which we are feeling the effects of now, degrades our quality of life. It dampens our economic activity and can fuel disorder. Of all emergencies, water scarcity is the hardest to contain. It is, however, preventable.
Samantala, kapansin-pansin naman na no-show si Davao City Mayor Baste Duterte sa dinaluhang aktibidad ni Pangulong Marcos Jr. Matatanda ang binanatan ni Mayor Baste ang Pangulo at pinagbibitiw pa ito sa pwesto dahil sa issue ng People's Initiative, pati na rin ang panggigipit umano ng Kamara kay Vice President Sara Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay naman sa reklamo laban sa kanya sa International Criminal Court. Kasama sina VP Sara at Mayor Baste sa guest list ng mga aktibidad ng Pangulo sa Davao City. Pero sa ikalawa at pangatlong aktibidad lamang ni Pangulong Marcos Jr. sa Davao City, nagpakita si VP Sara at siya ang nagpakilala sa presidente. Subalit matapos ang talumpati ay agad ding umalis ito at hindi na sumama sa photo opportunity na karaniwang ginagawa pagkatapos ng aktibidad. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.